Hello guys! Andito ako ngayon sa Semie. Hinintay ko yung aking kaibigan na si Ilocana Vlog. Ayan, kasi may ano ako sa kanya doon. Ah, naghiram ako ng pera kasi mag-ano ako sa kanya ng ano, yung pajikuskus ba. So ngayon, kailangan ko mag-meet sa kanya para isauli natin yung hiniram natin. O, di ba? So ngayon, kita nyo naman kung ano yung ginagawa ko. Ayan. Papakita ko na sa inyo muna yung mga nandito ako ngayon nakaupo habang hinintay ko si Ilocana Vlog. Ayan, on the way na daw siya. So nasa, ano daw siya? Nasa ano na daw siya guys? Nasa bus. The wheels on the bus go round and round. Ayan, kita nyo naman guys, so, diba? Ang ganda ng halaman. Ayan. Ayan, kita nyo naman, diba? Ngayon is araw ng linggo. Ayan, Kalayaan Day. Kaya Kalayaan Day, mga naghahanap buhay, rest day. So, ngayon, lalarga na din yung M R T dun sa taas. Ayan. Kita nyo naman, di ba guys? So, dito muna ako. Papakita ko muna sa inyo yung mga nakita nyo. <laughs> Wala pa, hinintay ko pa siya eh. Yan, shout out Sis Ilocana Vlog. Nandito ko ngayon nakaupo sa Old Chang Kee. Yan, kita mo yan, oh. Yan, yan. Yan, Old Chang Kee yan, guys. Old Chang Kee. Masarap yan, lalo yung mga sotong ball. Yan, paborito ko yan. So, pakita natin si, si old, si ano, si, sino yun? Ay, ano pala guys, yung ano ko, still in review pa rin. Ah, hindi pa rin niya na-confirm yung ano ko sa step two. So, nasa, hanggang ngayon, nasa step two pa rin ako. Bahala na si Batman kung sakali ano man yung desisyon. Eh, kung para sa atin, sa atin. Kung para hindi, hindi. Eh, ngayon pa ba tayo mawawala ng pag-asa? Eh, marami na tayo kakilala ngayon sa mga bawat YouTuber na lagi sila nandyan. Handang, handang tulungan sa mga nag-uumpisa sa YouTube na kagaya ko. Kung sakali naman, kung sakali man na hindi ma-approvean yung aking ano, hindi ma-approvean yung aking Y T. So, gawa tayo ulit ng panibagong channel. So, wala, wag ma-, wag pa rin tayo mawawala ng pa-, pag-asa kasi gaya ng sinabi ko sa inyo guys, lahat ng bagay hindi agad-agad maka-, makukuha, kundi dumadaan talaga sa proseso. So, ganun lang guys. Gaya ng sinabi ko, Humingi ako ng mga pasasalamat sa mga tumutulong sa akin nung nag-umpisa ako dito sa Y T, na yung aking channel na si Adora Abanto. Yan, Adora Abanto lang. Pero kung sakali naman hindi, uh, bibili ako ng panibagong SIM card galing sa Pilipinas. Bili talaga ako. Ewan ko lang kung may, may SIM card ba sa Lucky Plaza. Sana meron, para pag in case meron, uh, bibili tayo ng panibagong cellphone para doon tayo gumawa ng ating bagong, bagong channel. O, di ba? So, hopefully, sa pangalawang channel ay makukuha na natin guys kung para sa atin talaga. So, tuloy-tuloy lang. Siguro nagkakaroon yata ako ng problema doon sa G, sa, sa Googles kasi hindi pa siya, ano ba, totally na na-approvean. Pero sa YouTube ko, okay naman. Uh, hindi ko alam, basta eh, ganyan talaga eh. Kahit gawin natin anong nararapat, kung hindi talaga para sa atin, hindi talaga para sa atin, di ba? So, ganun lang guys. Ang gagawin natin ngayon, ah, mag-ano na lang tayo. Ano tawag doon? Ah, gawa ako ng panibago. Hopefully, makakabili tayo ng SIM card galing sa Pilipinas. Pagkatapos, ah, ano tayo guys? Ah, ano tawag doon? Tuloy pa rin. 'Di ba? Wala naman bayad yung paggawa ng channel, kundi ano talaga, ano tawag doon guys? Ah, ano tayo, yung ba sipag at tiyaga hanggang makuha natin yung gusto natin sa buhay. So, ganun lang guys, kita nyo guys yung M R T. Yan. Sa ngayon, hindi ako, hindi ako laba, hindi ako off ngayon. Lumabas lang ako kasi nga, eh, si Ilocana Vlogs. Yan, hintayin natin si Ilocana Vlogs. Yan, shout out sa Ilocana Vlogs. Ako'y pawis na pawis na. Naliligo na ako sa pawis. Sobrang init kasi. So, kita nyo naman, di ba? Yan. I feel wonderful because I see the light in your eyes. O, diba? Nakita nyo naman, di ba? Yan. So, ganun lang guys. Abangan nyo ang aking panibagong account dito sa Y T na yung aking channel ay Mike Dora Inalisan. Ah, yan. Yan ang gagawin kong panibagong channel. Ah, hopefully, magiging sa atin na yan. Hindi ko lang alam. Basta gawin natin yung best. Ah, ano lang tayo, pabahain natin yung pasensya. So, tuloy-tuloy lang. Ang importante, marami na tayong kaibigan dito sa YouTube. Hindi lang naman ako ang nangyayari yan, kundi lahat-lahat naman eh. So, ganun lang. Ah, ayun lang. Wala pa naman si Ilocana Vlog. So, magyaw-yaw na magyaw-yaw muna ako. Kuha muna ako ng ano dito. Yan. Kita nyo guys, ang ganda niya, no? Shape yan eh. Oh, di ba? Kita nyo guys.
Diyan kami kakain, no, sa McDonald's. I-treat ko si Ilocana Vlog na mag-lunch. Lunch kami sa Iloca, ay, Ilocana. Mag-lunch kami sa McDonald's. Ayan. Umalis lang ako kasi nga mag-ano. I feel wonderful before I see. So, gawin ko lang guys, ano, ah, ten minutes. Hopefully. Yan, ten minutes muna tayo guys, ten minutes. So, hingi ako ng pasasalamat sa mga walang sawa sa pagsuporta sa akin dito sa Y T. Ah, di ba? Ano yung mga halaman dyan, no? Hmm. Tapos maya-maya konti, ah, sabay na kami kakain. Pagkatapos ako kami kumain, at siya ay aalis papunta sa kanyang mga kaibigan. At ako naman ay pabalik, uwi ako ng bahay. Kasi magluluto ako ng pork leg. Ayan, gusto niyo makita guys kung paano ako magluluto ng pork leg? Very simple lang. Maghahanda lang tayo ng mga bean paste. Yung bean paste na nakasmash na siya, hindi siya buo. Tapos, ah, garlic onions. Ayan, i-blend nyo ng garlic onion. Hindi talaga masyado, ano, yung mailit. Yung katamtaman lang. Pagkatapos, syempre, huwag natin kalimutan ang ating, ano, ang ating chili. Kasi, masarap kasi yung mga kinakain natin pag may konting maanghang. O, diba? So, ganun lang. Shout out ko lang yung aking mga team. Team Totoo twenty-four. Na yung mga founder dyan ng Team Totoo twenty-four na si Founder Ana Cabual, Santa Maria, Angie Cabual, Rhea Vasquez Cabarles, at syempre yung maingay dyan na founder na si Angie Abria Cabual. Ayan, yan, magkapatid yan guys. Dalawang magkakapatid, dalawang founder ng Team Totoo twenty-four, shout out. At syempre yung aking mga member din dyan, admin, uh, uh, co-founder and, and admin, shout out sa inyo guys. At syempre sa mga Team seven Blessing din, sa mga admin din dyan, sila Sir Tick Boy, uh, sila Flower Jazz, si Seraline Katahum, at sila si Joanne, Joanne Nicolas, Laika, uh, sila Ivy Joy, yan, shout out sa inyo guys, sila Sis Donadel, sino pa ba yan? Sila Sis Eva, ayan, shout out sa inyo guys. Kaya humingi ako ng pasasalamat sa suporta nyo. At syempre, sino pa ba yung mga team? Basta shout out sa mga Team seven Blessing. Thank you, thank you so much. Sila Sino pa ba yung lagi na no? Sila Laika. Yan, sila Laika. Yan. Yan. Thank you so much. At syempre sila Sis Bida pala. At syempre yung aking mga team, team, ka-team sa Y T naman. Sila Sir Josakar Diargos, uh, Sir, uh, Sir Joker, Sir God's My Boy, God Music Lover, ayan, sila Ma'am Moonlight Mix T V, Ma'am Ami Magic, sila Sis Rachel Sabilla, Friends Moto, sila My, Simply My Loves, G K T V Nature, ayan, mga ka-team yung kayan guys. Kaya hindi ako mawawala ng pag-asa pag in case mag-umpisa ako gumawa ng channel kasi marami na akong mga kakilala ka dito. At syempre, makikisuyo tayo na iyakapin tayo para madagdagan tayo ng ating subscriber. Pag nabuo natin yung isang libo or umabot tayo ng five hundred, at tayo ay makakapag-live na dun sa Y T. So, ganun lang guys, at least kahit paano nagkaroon tayo ng experience na bilang isang YouTuber. So, ganun lang guys. Maraming maraming salamat sa suporta sa in-, suporta niyo sa akin. Walang tiwala lang tayo sa sarili guys. At syempre, huwag tayong mawala ng pag-asa. At syempre, mag, yung Panginoon pa rin ang magdesisyon kung para sa atin yung ating channel. So, ganun lang guys. Maraming salamat and God bless everyone. Bye-bye. Ay, yung ano pala guys, yung aking iniibig na si Mister Michael Inalisan, shout out, na palagi nandito lang sa akin sa social media, todo suporta. So maraming salamat. Ayan, thank you so much guys. Si Ma'am Malu pala, tsaka si Sir, Sir Rolf. Ayan, shout out sa inyo guys. Maraming salamat and God bless everyone.